Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Squatters o informal settlers. Sila ang mga grupo ng tao na ilegal na naninirahan sa lupang pagmamay-ari ng iba. Isa sa napakaraming problema ng gobyerno dito sa Pilipinas, ang pagkakaroon ng mga taong naninirahan ng ilegal sa ilang lupang pagmamay-ari ng gobyerno o mga pribadong tao. Sa umpisa ay paisa-isa lang ang mga nagtatayo ng kanilang mga tirahan sa lupang hindi pinapansin ng iba. Hanggang sa paglipas ng panahon ay dumami na sila ng dumami at yung iba ay nagpatayo pa ng mga konkretong bahay kahit na alam nilang wala silang pinanghahawakang dokumento na magpapatunay na sila ang nagmamay-ari ng lupang kinatitirikan ng kanilang tahanan. Sa pagdating ng panahon na gusto nang gamitin ng kung sino mang nagmamay-ari ng lupa ang kanyang lugar, ay dito na nagkakaroon ng malaking problema dahil pumapalag na ang mga residenteng naninirahan sa lupa ng mismong may-ari. Ilang taon silang nakatira at hindi nagbabayad ng renta, pero siguradong magiging pahirapan ang pagbawi nito sa kanila kahit pang alam nila na pagmamay-ari ito ng iba. Kadalasan para maiwasan ang matinding gulo ay nagbibigay ng lugar na malilipatan ng gobyerno, pero hindi lahat ay sang-ayon dito dahil sa napakaraming rason tulad ng napakalayong lokasyon ng ibinigay ng gobyerno na malilipatan. Hindi komporme ang mga residenteng lilipat sa itsura ng bahay at sitwasyon ng lugar na kanilang lilipatan, kaya siguradong mahuhulog lang sa patigasan at sakitan ng pagbawi sa kanila ng lupang kanila nang inangkin. May 26, 2025, nagulantang ang mga residente ng Mayhaligue, Tondo, Maynila matapos dumating at pumwesto sa harapan ng kanilang lugar ang sangkaterbang demolition team. Ang pakay nito ay gibain ang mga kabahayan at bawiin sa mga residente ang lupang kinatitirikan ng kanilang bahay dahil sa may legal itong nagmamay-ari. Katulad ng inaasahan ay pumalag ang mga residente at iginiit ng operasyon na pagbawi sa kanilang lugar ay ilegal. Itinanggi nila na may natanggap silang formal notice para sa demolisyon at pagbawi sa lupa. Iginiit ng isang residente na nagngangalang Ruby de la Cruz na noon pa raw May 19, 2023 ay may desisyon na ang korte na i-dismiss ang kasong pagbawi sa kanila ng lupa due to lack of jurisdiction. Pero pinanindigan ng sheriff na si Raimundo Rojas na noon lang October 24, 2024 ay nag-issue na ng go signal ang Metropolitan Trial Court Branch 24 matapos ang 4 na taong paglilitis na kailangan ng ibalik ang lupa sa totoong nagmamay-ari nito. Sadyang TRO lang daw ang makakapagpigil sa sheriff sa pagwasak sa mga ipinatayong bahay sa lupang pagmamay-ari ng isang pribadong individual. Sa totoo lang daw, ay makailang beses nang nakiusap ang mga residente na i-extend muna ang pagbawi nito sa kanila at makailang beses na rin nilang pinagbigyan ito.
May order of demolition na. Ang sabi ko kanina, makakapagpigil ay TRO. Saka God's Act. Kiusap sila after Christmas, pinagbigyan. Tapos after klase, nag-election.
Iginiit ng sheriff na today is the day na kailangan na nilang bawiin ito. Humigit kumulang 400 mga pamilyang naninirahan sa lugar na papasukin ng demolition team ang siguradong mawawalan ng tahanan sakaling papasukin na ito at babawiin sa kanila. Sa umpisa ay tila lumambot ang damdamin ng sheriff at ipinagpaliban ang paglusob sa loob ng barangay.
Sheriff, kausapin lang natin sila, sir.
So, hinto muna, umuulan.
Pero kalaunan ay nakapagdesisyon na ito na didiretsahin na nito ang pagbawi at bahala na kung sino man ang masasagasaan nila.
Sir, ano pong ibig sabihin nito? Hindi na ba matutuloy yung demolition, sir?
Pag huminto ang ulan, tuloy.
Tuloy po.
Oo.
Naging maaksyon ang mga nangyari dahil sa pagmamatigas ng mga residente. Sa huli ay hindi talaga natuloy ang pagpasok ng demolition team dahil pumayag raw ang magkabilang grupo na ipagpaliban na muna ang operasyon dahil inaasahan daw ang paglabas ng TRO o Temporary Restraining Order ngayong araw para pansamantalang ipagpaliban ang pag-iba ng mga kabahayan ng mga residente. Sinubukan na rin daw ng gobyerno na bilhin sana ang lupa sa pribadong may-ari para maiwasan ang gulo pagpwersahan itong papasukin, pero tumanggi raw ang may-ari na ibenta ito. Ang tanong, sino kayang mananaig sa kasong ito? Ang lehitimong nagmamay-ari ng lupa o ang mga ilegal na residenteng nagpatayo ng kanilang mga bahay sa lupa na hindi naman nila pagmamay-ari? Ikaw, kaya mo bang pumalag at makipaglaban para huwag mapaalis sa lupang hindi mo naman pala pagmamay-ari?
Maraming tao sa loob, Sheriff. Sheriff, may puso ka naman, Sheriff. Siguro pag inoperahan ka, di atay ka agad laman mo.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.